Dapat doon ka sa harap, boy.
Wait, wait. Ang mga sexy. Mga sexy kong beshi. Kasi sila nakakahiga doon. Punta tayo doon.
Saan?
Doon oh.
Tara.
May bayad ba yan?
May bayad yan pag pumasok ka.
Wala eh. Kaya
Hindi, ayun no, papasok ka dun. Oh.
ah, mag-aantay sila ng ano.
It's raining man.
Y le dije tal.
Wala na bayad dyan, boy.
Ayan po yung mga beshi kong pusang gala. Gala ng gala. Kaya mga tinawag na pusang gala. <laughs>
Welcome to Dubai.
Punta na tayo dun sa ano, te.
Habibi, come to Dubai.
Ang mga beshi kong gala ng gala. Ako ang kanilang chaperone.
Habibi, come to India. Hindi na Dubai eh. Kerala na eh.
Life is too... Ay, naumbon na. May abutin tayo ng ulan.
Umuulan pala dito.
Makapasok tayo dun sa may ano dun eh. Nasa loob.
It's raining men. <laughs>
It's rainy day.
Hallelujah, it's raining. <laughs> Cyril, anong pangalan mo, Cyril?
Hi, vlog!
Mylene. Anong pangalan mo, Mylene? Baka pwede magpakilala ka, Mylene. Kahit pangalan lang.
Ang ganda naman dito. Wala, lumalakas na.
Mas ba ako sa dapa ako eh, no?
Boy, lumalakas na yung ulan.
Kaya nga.
Bilisan natin ulan. Pero okay lang sa kanila.
Hmm?
Hindi pa nga ako magaling eh.